Okay, so <laughs> game. Medyo late tayo ngayon kasi <laughs> naulan, nakakatulog tayo ng napasobra. Pero anyway, so 3:28, still pasok pa rin naman end of month. So ito na nga yung run natin, comment picker. Comment picker. YouTube comment picker yan. Ay, hindi yan. Hindi ko trip yan. Ayun. Yan. Okay, so YouTube. Comment picker. Actually, may kakacheck ko lang, may mga humabol pa eh. May mga nakahabol pa tuloy. <laughs> Pero, hindi, sige, ayos lang. Pero next time, ayusin natin yung ano, kasi medyo dumami yung ano. Yung iba parang gumawa-gawa nga lang ng account. Anyway, so hindi natin naayos yun. Pero sa susunod na buwan, eh. So, yan. Ito yung link. Ito nga ba yun? Yan. Okay. Tapos, filter, duplicate. Show one random names. Okay. Okay. Yeah, okay na yan. 4. Okay. So, game tayo. Get YouTube comments. Shit, dumami nga. Parang nasa ano lang yung kahapon eh. Anyway, so yan. So, 90. So, game na tayo. Good luck. So, ito yung una. Mapupunta kay... Kanino nga? Eh, leaven yun una. Leaven. Tapos, pangalawa, langtu 2. Pangatlo. Ano yung pangatlo ko? Nakalimutan ko. Anubis yata. Wait. <laughs> Hindi ko matandaan. <laughs> So tatlo ang ipa... Ayun. Wait. Anubis, Anubis. Anubis nga, Anubis. <laughs> Baka iba yung sabi ko eh. Pero anyway. Kasi mag-unbox pa tayo. Mag-unbox dapat ako. Naalala ko meron pala akong raffle. Okay, game. So, ito na nga. 90 start. So, ito na una. Kay... Shit! Isko natin to. <laughs> Dati natin tong isko. Dapat nawala na nga lang yung comment niya. <laughs> Oh, so, yan. Si Jovic. Sana hindi niya ito makita. Pero siya yung una. Okay. So, pangalawa. Next, next, next. Pick another winner. Napakaswerte ng mga hayop na yun. Okay, game. 6K. Ang ganda ng pangalan mo, ah. 6K. So, sabi niya eh, taking my chance. Di pala kasi nakasub. Yan ang sinasabi ko sa inyo. <laughs> Kung nakasub kayo, mabubunot kayo. Okay. O, ayan, di ba? O, nakasub. O, di, meron na siyang, ano, langtu 2. Okay, so last sa Anubis.
So, congrats kay Joby, kay 6K, at yung huli is si Jersip. Jersip. Okay. So, yan. So, congrats sa inyong tatlo, si Anubis, ay, si Anubis, <laughs> si Jersey P. Ano sabi niya, planning on buying keyboard, pero sa, oh, yan, nabunot ka na. Sakto, nabunot ka na. Hindi ka na bibili, pero pwede ka pa rin naman <laughs> bumili ng keyboard na gusto mo. So, again, ito yung mga nanalo. So, kung di nila i-claim ulit, naabutin ng susunod na buwan, syempre, dadagdag natin sa raffle yun. Pero, meron ulit tayong mga paraffle dyan, may mga paparating na keyboard. So, anyway, so yun lang. Kasi mag-unbox pa ako. Kagising ko lang. Pansin nyo naman. Oh, sige, yun lang. Oh, again, congrats sa lahat. And hanggang sa susunod na raffle. Bye-bye. Babu.